Minsan, hindi natin napapansin, pero tahimik tayong kinakain ng sarili nating reklamo. Isang salita, isang buntong hininga, isang bakit ganto na naman, at biglang nag-aalboroto ang utak. Sa likod ng noo mo, nag-a-activate ang amygdala. Parang alarm na hindi marunong tumigil. Stress mode, alert mode, pagod mode, araw-araw, paulit-ulit, hanggang maging habit, hanggang maging default, hanggang maging ikaw. At sa bawat reklamo may patak ng cortisol na bumabagsak sa katawan mo. Unti-unting sumisira ng focus, ng patience, ng peace of mind. Hindi mo alam, pero unti-unti ring humihina ang utak na dapat nag-iisip ng solusyon. Mas lumalakas yung parte na takot kaysa yung parte na umaasa. Kaya minsan pala, hindi ang problema ang mabigat, kundi yung paulit-ulit nating kwento na mahina ako, malungkot ako, malas ako. Pero teka, may choice ka pa. May switch pa, may space pa para huminga. Isang pasasalamat, isang pahinga, isang Lord, salamat kahit mahirap. At unti-unting umilaw ulit ang utak, bumabalik ang clarity, bumabalik ang lakas, bumabalik ka. Hindi mo kontrolado ang mundo, pero kontrolado mo ang loob mo. At minsan,
Doon nagsisimula ang totoong paghilom.